Hello guys! Samahan niyo ako sa panibagong araw, panibagong trabaho na naman ngayong araw ng Sabado. Ito yung trabahong paulit-ulit na lang, kaya pasensya na kayo kung lagi kong ibinablog yung paglilinis ko kapag mag-isa ako.
Hi guys! Good morning! Kagigising ko lang. Pababa na tayo. <laughs> Mag-alas nuwebe na. Ayun. So, kailangan ngayon, Sabado ngayon, kailangan natin magtrabaho. So, paandarin ko muna itong ano na to. Ayan, okay na pala to. Ayan. So, mamaya isasampay ko yan. Baba na muna tayo guys. Namiss ko kayo guys. Good morning. Kasi ilang days ako wala akong vlogs. Kaya ngayon, magbablog na tayo at ngayon ay Sabado. Kailangan natin magtrabaho. So, bubuksan muna natin si Whitey. And mag-almusal muna tayo bago tayo mag-ano. Ayan, pababa na tayo. Dalhin ko din itong ano, malikot yung camera ko guys, pasensya na. So, ayan, pababa na tayo. Kailangan natin magtrabaho ngayon. Mag-general cleaning ako dito sa baba. Kaya, samahan niyo ako guys. Dahil, trabaho, trabaho. So, kailangan muna natin mag-breakfast. So, ayan. Ayan, buksan natin. Paandarin natin yung electric, ay, electric fan. Air condition at pupunta muna tayo dito sa kitchen. <clears throat> Ayan, madilim pa din, madilim. Ano na? Uh, what time is now? eight forty-three. So, ayun. <laughs> Ay. O siya, dyan muna kayo guys. Ayan guys, almusal muna tayo. <laughs> Kinagatan ko na. At syempre, hindi mawawala yung ating kape. Ayan. Kailangan natin muna magkape bago tayo mag-start ng trabaho. So, ayun lang guys. Maglilinis muna ako dito sa baba. Tapos bukas sa ano naman, sa taas. So, ayan guys, start na tayo ng ating trabaho ngayong araw. Ay. So, tatanggalan ko muna na.